Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ombudsman Remulla maglalabas na ng memo hinggil sa pagsasapubliko ng S A L N ng mga government officials.
Pagsususpend ng face-to-face classes, bahagi lang daw ng flu season.
at posibleng paghahanda sa lindol ayon sa D O H.
Ang PHIVOLCS naman mga kabrigada, sinabing mas tumataas ang tsansa na tumama ang The Big One sa N C R habang papalapit ang twenty fifty-eight.
Ang Malacanang naman nanawagan ng respeto sa batas matapos ho yung naging pahayag ni Congressman Pulong Duterte hinggil sa I C C.
Pinakabagong harassment ng China sa Pilipinas, itinuturing ng Coast Guard na pinakamalapit na insidente sa teritoryo ng bansa.
At karamihan o mayorya ng mga Pilipino dismayado sa pagtugon ng Marcos administration sa inflation at usapin ng korupsyon.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po mga kabrigada ng Martes, October fourteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, nakatakdang maglabas ngayong araw si Ombudsman Jesus Crispin Remulla ng bagong memo na magpapahintulot sa publiko na magkaroon ng access sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N ng mga opisyal ng gobyerno. Mas maaga ho yan kaysa sa una niyang itinakdang petsa. Ayon kay Remulla, makabubuting ipatupad agad ang bagong patakaran upang maisulong ang transparency at accountability sa hanay ng mga lingkod bayan. Hihingi rin umano siya ng kooperasyon mula sa Senado at sa Kamara upang matiyak na lahat ng national elective officials ay maghahain ng kanilang S A L N sa Office of the Ombudsman alinsunod sa batas. Anya, sisikapin niyang baguhin ang kultura ng Ombudsman upang mapabilis ang pagresolba ng mga kaso at maihatid ang mas mabilis na serbisyo sa publiko.
Brigada Balita Nationwide.
Isa-isa nga ho kasi nagsipagsuspinde ang mga lokal na pamahalaan ng face-to-face classes dahil daw sa pagdami ng kaso nga ho ng influenza-like illnesses sa mga paaralan. Pero sa kabila ho niyan, nilinaw ng Department of Health na wala naman kasing bagong virus na kumakalat sa bansa.
Ayon po sa D O H, ang suspension na ito ay bahagi lang daw ng pag-iingat laban ho sa trangkaso at paghahanda na rin sa lindol. Normal lang daw na tumataas ang bilang ng mga mild flu cases tuwing tag-ulan mula Hunyo hanggang Nobyembre. Sinabi pa ni Assistant Secretary and Health Spokesperson Albert Domingo na mas mababa pa nga ang bilang ng mga kaso ng I L Is ngayong taon kumpara noong twenty twenty-four. Kabilang nga ho kabrigada sa mga walang pasok ngayong araw ay ang Malabon City, City of Manila, Parañaque mula kinder hanggang senior high school, habang all levels naman sa Marikina City at buong probinsya ng Laguna at maging sa Rizal.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tanggap tayo ng report mga kabrigada, yung tsansang tumama ang The Big One sa Metro Manila. Mas tumataas daw habang papalapit ang taong twenty fifty-eight ayon ho yan sa PHIVOLCS. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbabala ang PHIVOLCS na habang papalapit ang taong twenty fifty-eight, mas tumataas ang posibilidad ng pagtama ng The Big One, ang magnitude seven point two na lindol na maaaring yumanig sa Metro Manila. Sa isang panayam kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, ang lindol ay magmumula sa West Valley Fault at dadaan sa Quezon City, Marikina, Pasig, Makati, Taguig at Muntinlupa, pati na rin sa mga lalawigan ng Bulacan, Rizal, Cavite at Laguna. Huling gumalaw ang fault noong taong sixteen fifty-eight at base sa pag-aaral, muling gagalaw ito kada apat na raan hanggang anim na raan taon. Ibig sabihin, posibleng mangyari ito bago o matapos ang twenty fifty-eight. Giit ni Bacolcol, habang lumalapit tayo sa panahong iyon, mas tumataas ang tsansa ng pagyanig. Dagdag pa ng PHIVOLCS, normal lang ang mga sunod-sunod na lindol sa bansa dahil mayroon tayong one hundred eighty active faults at anim na active trenches. Araw-araw, umaabot sa tatlumpung lindol ang naitatala sa Pilipinas, bagaman karamihan dito ay hindi nararamdaman. Payo ng PHIVOLCS sa publiko, maging handa, alamin ang mga aktibong fault at ligtas na evacuation areas sa inyong lugar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Early recovery efforts nagpapatuloy pa rin ho sa Cebu matapos nga ho yung magnitude six point nine na lindol. Brigada CATH Austria, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Nagpapatuloy ang isinasagawang early recovery efforts ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa Cebu matapos ang six point nine magnitude na lindol. Ayon kay Civil Defense Deputy Administrator for Administration, Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro the fourth, nananatili sa northern part ng Cebu ang mga ahensya ng pamahalaan upang tugunan ang mga pangangailangan ng mga apektadong residente. Batay sa pinakahuling datos, umabot sa seven hundred forty-four thousand individuals o katumbas ng two hundred twelve thousand families ang naapektuhan ng lindol sa two hundred fifty-nine barangay sa rehiyon. Naitala rin ang pitumpu't limang nasawi at limang daan at limampu't siyam na sugatan habang walang napaulat na missing. Karamihan sa mga nasawi ay mula sa Bogo City. Sa inisyal pang ulat, seven hundred seventy-four structures ang napinsala na may tinatayang pinsala na pitong milyon. Tinatayang ninety-five thousand na mga kabahayan ang naapektuhan, kabilang ang five thousand six hundred totally damaged at halos siyam na pung libo ang partially damaged. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang DOLE, mga kabrigada, bukas para sa pagsasagawa ng maraming earthquake drills para huyan sa mga empleyado. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Suportado ng Department of Labor and Employment o DOLE ang panawagang pagkakaroon ng mas maraming earthquake drills sa lahat ng establishmento at trabaho. Ito ay kasunod ng serye ng mga pagyanig na naitala sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa isang pahayag, sinabi ni DOLE Secretary Bienvenido Laguesma na wini-welcome nito ang panawagan ng Trade Union Congress of the Philippines na magsagawa ng mas maraming drills upang mabatid ng mga manggagawa ang mga safety protocols sa lindol at iba pang kalamidad. Noong weekend, hinimok na rin ni House Deputy Speaker at T U C P Party List Representative Raymond Mendoza na dapat magkaroon ng hindi bababa sa dalawang beses sa isang buwan ng mga drills upang maging muscle memory na ito sa mga workers. Ayon kay Laguesma, ang adbokasiya para sa kaligtasan ay shared responsibility ng mga manggagawa, employers at ng pamahalaan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito hong si Senate President Pro Tempore Ping Lacson nilinaw na hindi niya ho inirekomenda ang eighty percent lang ang ibabalik ng mga sangkot sa flood control infrastructure kickbacks. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson sa kanyang post sa social media na wala siyang inirerekomenda na eighty percent lamang dapat ang ibalik ng mga tao na sangkot nga sa flood control infrastructure issue bilang bayad pinsala kapalit nga ng mas maiksing pagkakakulong o jail time.
Ayon kay Lacson na nabanggit raw niya noon na eighty percent ay isang paghahalimbawa ng computation na maaaring ma-recover na bayad pinsala mula sa pagsasagawa ng plea bargaining arrangement. Ang arrangement na ito ay tumutukoy nga sa proseso kung saan ang akusado ay kusang loob na umaamin sa kanyang pagkakasala kapalit ng mas magaan na parusa. Dagdag pa niya ang formula na kanyang inihahain ay restitution o bayad pinsala at retribution o pagkakakulong. Maalala matapos maglabas ng unang pahayag ni Lacson hinggil sa kanyang mungkahing formula, ay nagpost naman si Congressman Kiko Barzaga ng reaksyon niya tungkol dito, kung saan binatikos niya ang senador kung bakit eighty percent lang daw ang ibabalik ng mga ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Malacanang naman mga kabrigada, sinagot ang pahayag ni Pulong Duterte sa gitna po ng I C C ruling laban sa dating Pangulong Duterte. Brigada Maricar Sargan sa balita, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi natinag ang Malacanang sa matinding pahayag ni Davao City Representative Paulo Pulong Duterte matapos ibasura ng International Criminal Court ang apela ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa interim release. Kasunod ito ng pahayag ni Pulong na tinawag ang desisyon ng I C C na political theater at nagbanta na titiyakin niyang magbabayad ang mga anyay kumidnap sa kanyang ama. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, hindi dapat mamuhay sa mga pagbabanta dahil tayo anya ay namumuhay sa isang maayos at sibilisadong lipunan at hindi sa isang barbaric world. Sa halip, dapat daw manaig ang rule of law at igalang ang proseso ng batas. Muli ring nilinaw ng palasyo na walang kinalaman sa kasong kinakaharap ng dating Pangulo ang Administrasyong Marcos at ipinauubayan na nila sa korte at mga abogado ang anumang susunod na hakbang.
Unang-una po, uh, uulitin po natin na ang uh, pamahalaang uh, Marcos Junior ay hindi po kasama sa kasong kinakaharap po ngayon ni dating Pangulong uh, Duterte. So kung ano po ang naging desisyon ng, uh, ng uh, I C C, hayaan na lang po natin ang, ang mga abogado nila at ang mga parties dyan na sila pong gumawa ng aksyon. Unang-una po, hindi po dapat tayo mabuhay sa mga pagbabanta. Tayo po ay nasa sinasabing civilized society at wala po tayo sa isang barbaric world. So dapat po tayong tumugon kung ano po ang rule of law at uh, hindi po tayo dapat uh, natatakot o lagi na lamang nabubuhay sa pananakot.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Timing ng pagdawit kay dating Speaker Martin Romualdez sa Farm to Market Roads controversy, kinwestiyon ng isang House leader. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si House Deputy Speaker Ronaldo Puno na mayroong tangkang paninira o pagpapabagsak kay dating Speaker Ferdinand Martin Romualdez matapos itong iugnay sa kontrobersya sa farm-to-market roads. Sa panayam sa Kamara, sinabi ni Puno na tila questionable ang timing ng paglabas ng ulat bago humarap sa Independent Commission for Infrastructure si Romualdez. Iginiit nito na nagtuturoan ng mga tao upang makaiwas sa pananagutan at sa dulo ay iisa lamang ang sisisihin. Paliwanag ng House Leader, dapat sundan kung ano ang nangyari sa insertion sa budget, sino ang may kagagawan at kanino napunta sa halip na sisihin at siraan ang walang kinalaman. Dagdag pa ni Puno, bilang sila ang naunang naglabas ng impormasyon ukol sa farm-to-market roads, masasabing ang mga proyekto sa Leyte ay lehitimo at maliit lamang dahil pumasa umano ito sa pagbusisi ng Department of Agriculture at ng Department of Public Works and Highways. Sa pag-atake kay Romualdez, nililihis lamang anya ang atensyon ng publiko mula sa mga tunay na nasa likod ng questionableng insertions, kaya ang dapat na silipin ay ang mga ebidensya, hindi ang disinformation.
Uh, it's good because we know that it was uh, it was uh, something that was intended, I guess, no, to to put the former speaker in a bad light. Sana people go into the facts of the case, and, and they, I think they, you know, I have seen uh, some of the replies of the people involved, and ang sa nakikita ko, mukhang wala namang problema sa sa projects na yon. And you know, everybody is free, of course, to go there and investigate. Uh, which is, I think, something that we all should do. No? I mean, every time there's an allegation like that, tignan natin kung totoo.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Kinumpirma ng Philippine Coast Guard na ang pinakahuling insidente ng pangaharas ng China sa Pag-asa Island ay ang pinakamalapit na naitala sa mismong teritoryong karagatan ng Pilipinas. Kung maaalala, naganap ang insidente nitong linggo sa layong one point eight nautical miles lamang. Humigit kumulang tatlong kilometro mula ho sa Pag-asa Island na malinaw na nasa loob ng territorial sea ng bansa. Itinuturing ito ng Coast Guard na paglabag sa soberanya ng Pilipinas dahil naganap ito sa loob ng ating teritoryo at hindi sa loob lamang ng exclusive economic zone ng bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Lumabas sa latest survey ng Pulse Asia na karamihan ho ng mga Pilipino ay hindi kontento sa mga hakbang ng Marcos administration para labanan ng mataas na presyo ng bilihin o yung inflation at maging itong usapin sa korupsyon. sixty-four percent ang nagpahayag ng pagkadismaya sa paraan ng pamahalaan sa pagtugon ng inflation, habang sixty-nine percent naman ang kritikal sa kampanya kontra korupsyon. Ayon kay Pulse Asia President Ronald Holmes, malinaw sa datos na hindi masaya ang mga Pilipino sa ginagawa ng administrasyon para tugunan ang kanilang mga pangunahing alalahanin. Giit niya, dapat itong magsilbing babala sa pamahalaan na kailangan na ho nitong paigtingin ang laban sa katiwalian. Anya, matagal nang nasa itaas ang listahan ng usapin ng inflation habang muling umangat sa kamalayan ng publiko ang isyu ng korupsyon dahil sa mga ulat na maanomalyang proyekto ng gobyerno.
Brigada Balita Nationwide.
Personal na bumisita si Senador Bong Go sa Davao Oriental Provincial Medical Center sa Mati City upang alamin ang kalagayan ng mga pasyenteng pansamantalang inilikas sa labas po ng ospital matapos maranasan ng seven point four magnitude na lindol. Bilang Vice Chair ng Senate Committee on Health, tiniyak ng senador na magbibigay sila ng tulong sa mga pasyenteng nangangailangan ng agarang atensyon at tulong medikal. Kasabay nito, tiniyak na ligtas at maayos ang operasyon ng ospital sa gitna ng patuloy na aftershocks na nangyayari sa Davao.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart.